Hello, good day everyone, every two, every three. Taas nun ah. So ngayon, um, magkakaroon tayo ng talakayan o magkakaroon tayo ng iba't ibang kaalaman patungkol sa pagsusuri ng mga dialekto at barayti ng wikang Pilipino. Gaya ng um, sinabi ko kanina, ay magkakaroon tayo ng iba't ibang kaalaman patungkol sa um, iba't ibang mga wikain na nagkakaroon ng kahulugan or magkapareho ng kahulugan sa Tagalog. Kanina, um, may tinanong ako kay Mama ab- uh, about sa um, about sa Bisaya. Siyempre, kasi hindi naman kami marunong mag-Ilocano or hindi kami nakakaintindi ng Ilo- Ilocano. Siyempre, taga Quezon. Ay, charot. So, yun, um, magkakaro- um, bibigyan ko kayo ng iba't ibang mga kaalaman or iba't ibang mga idea kung, um, kung ano yung mga yon. So, ano pang hinihintay natin? Simulan na natin! So, yun na nga, um, sabi ko nga kanina, uh, dito ay mapapag-aralan natin ang pagkakaiba ng iba't ibang mga lingwahe o mga wikain, ngunit ito ay magkapareho lamang sa Tagalog. <clears throat> um, kanina ay tinanong ko si Mama tungkol nga sa um, mga, mga ano ng um, Bisaya. Kasi syempre hindi naman kami nag nag-i-Ilocano or hindi naman kami nakakaintindi ng Ilocano. So, dun ko siya tinanong sa Bisaya kasi medyo, medyo nakakaintindi siya sa Bisaya. Malamang. Alangan naman, magtanong ako, hindi siya nakakaintindi. Charot lang. Ayan, una tinanong ko kay Mama kung ano yung uh, sa Bisaya yung kain. So, ang sinabi niya kanina, ang ibig sabihin daw ng kain sa Bisaya ay uh, kaon. Yun, kaon. Kapag inanahan mo na pangungusap or ano, um, kaon ta, kain tayo, ganon. Kaon ta, ganon. Kasunod, uh, magsaing. Yan. Uh, sa magsaing naman sa Bisaya, magdong, magdungag. Yan. Magdungag. Magdungag. Magsaing ka, magdungag ka. Ganon. Ay, Bisaya. Ah, tapos naman sa um, mag-igib, mag-igib, yung tubig, ganon. Um, sa Bisaya naman, mag-alog. Mag-alog ka, ganon. Ayan.
Next naman ay yung magtupi. Magtupi ng damit. Ganun. Uh, sa Bisaya naman ay um, mamilo. Mamilo ka. Mamilo ka dyan. Ganun. Ay, ano? Basta mamilo. Magtupi, mamilo. Ayun. Tapos, sa damit, balo. Bado. Sa damit, bado. Yan. Sa damit naman, bado sa Bisaya. Tapos, <clears throat> maglakad. Tagalog, maglakad, maglakaw. So, kapag uh, sa Bisaya, maglakaw, sa Tagalog, maglakad. Yung maglakad ka, maglalakad ka. Alamang. Inaaway. At sunod naman, um, ano ba yung sinabi ni Mama? Punta ka na. Punta ka na. Ngari na. Ganun. Ngari, ngari na. Ngari na. Punta ka na. Ang layo, no? Punta ka na. Ngari na. Ayan. Sa umuwi ka na. Umuwi ka na. Uli ka na. Uli. Ayan. Parang magkatunog sila sa Tagalog tapos sa Bisaya. Sa Tagalog, <clears throat> umuwi ka na, tapos sa Bisaya, uli ka na. Ayan. Pero yung ka na, hindi na nabago sa Bisaya. Tapos, umalis, hawa. Kumbaga, umalis ka na, hawa ka na. Ganon. Unan, unlan. Ayan. Parang dinagdagan lang ng L. Oo. Nag-isip pa na. Ayun. Unan, unlan. Ayan. Matulog ka na, maturog ka na. Pero parang narinig ko sa Ilocano yun. Maturog kan. Ay, may alam. One. Maturog kan. Sa Bisaya, maturog ka na. Ang matulog ka na. Sa Ilocano, maturog kan. Sleep. Natutulog. Ayan. Tapos, um, yung damot, yung hindi namimigay, ganun. Damot, dawo. Dawo sa Bisaya. Dawo. Dawo ka? Ay, nang away. Tapos, ano, ano pa ba yung sinabi ni Mama? Um, pangit. Pangit ka, maot ka. Pangit mo. Ay, maot ka, ganun. Pag sinabing, pangit ng mukha mo, maot kang nawong. Diba? Diba? Bisaya ako. Pero hindi nakakaintindi. Ayun. Pangit ka, maot ka. Tapos kapag sinabing pangit ng mukha mo, maot kang nawong. Ayan. Tapos, sunod naman, yung mahal kita.
Mahal kita. Mahal kita, gigugma ko sa imo. Gigugma ko sa imo. Parang hindi bagay. Gigugma ko. Gigugma ko sa imo. Oh, mahal kita. Bakit? Charot lang. Ayun. Sa Bisaya, gigugma ko sa imo. Sa Tagalog, mahal kita. Love. Ganun. Masaya, lipay. Ang masaya sa ang masaya sa Bisaya, lipay. Sa Tagalog, masaya. Sa Bisaya, lipay. Gets? Gets. Tapos, ang taba mo or ang taba ko. Bakit ako? Ay, charot. Kapag sa ang taba mo, sa Tagalog ang taba mo, ang sa Bisaya, dako kan lawas. O tambukan ka. Dako kan lawas. Ang pangit pakinggan din talaga, no? Mapatagalog, mapabisaya. Ano kaya sa Ilocano? Ay. Ingay. Sige, kayo na muna. Ayun. Tapos, ang last na sasabihin ko sa inyo o ibibigay na tips or kaalaman, um, gahi sa imong ulo. Ayuhan nimo ang imong pagkagahi sa ulo. Gets nyo yun? Hindi malamang. Hindi kayo nakakaintindi ng Bisaya. Ay, inaway. Joke lang. Ayan. Yung sinabi ko na yon, um, sabi, gahi sa imong ulo, ayuhan nimo ang imong pagkagahi sa ulo. Ayan. Ayusin mo ang pagkatigas ng ulo mo. Ayusin mo. Ganon. Yun yung ibig sabihin nun sa Tagalog. Gahi sa imong ulo. Ayuhan nimo ang imong pagkagahi sa ulo. Ay. Minimorize lang naman. <laughs> Ayan. Yan lang naman. Yan lang naman ang mai-share ko sa inyo. Na konting kaalaman lang naman. Dahil sa kay Sir Charles. Shout out sa'yo, sir. Yan lang naman, guys. And don't forget like, comment, and <laughs> ay, ganun, ganun ba pag nagba-vlog? Yan lang, guys. See you, see you in the next video. Bye!